Buenas noches, damas y caballeros. Recently, nagulat tayong lahat nung bigla na lang nag-resign si uh, Baguio City Mayor Benjamin Magalong dito sa Independent Commission for Infrastructure. Uh, biglaan yung pag-resign niya. Uh, samantala, ang, uh, ang apparently nag-cause or nag-trigger nito ay yung mga yung mga pahayag ni uh, ni P C O Undersecretary Claire Castro na siya ay uh, ay uh, advisor or uh, consultant lamang sa I C I. Kumbaga wala tayo naki at uh, uh, wala tayong nakitang uh, justifiable reason para bigla siya mag-resign, bigla siya umalis. At syempre, uh, at bini, uh, biniblame niya ito lahat kay uh, kay Claire Castro. Ha? Eh, uh, at siya rin mismo sinabi na baka related daw ito doon sa in- investigasyon sa one hundred twenty o one hundred thirty million plus na basketball and uh, tennis court na ginawa ng mga Discaya doon sa lugar niya. Kumbaga, parang lumalabas, ve- very defensive siya. Ah? Pero ang problema lang, uh, in the way he packaged the whole issue, in the way na inexplain niya yung issue, parang nilalagay niya in a bad light. Ah, parang, parang may indirect na paninira siya sa I C I. Kumbaga, parang sinisira niya yung kredibilidad nito pa sa tao at sa kapwa niya military officials. So, uh, at uh, recently, recently napansin ko rin, wala lang nga tayong time para uh, i-vlog ukol sa bagay na yun, kasi sa atin, sa tingin, sa tingin natin, parang tapos na yung issue nila ni Claire Castro, umalis na siya sa I C I, kumbaga tapos ng issue, tapos na. Pero binuhay pa rin niya yun. Ha, binuhay pa rin niya recently. So parang uh, ang dating sa akin, parang sabi ko, para baka bitter ito, baka bitter lang ito. Baka ulianin na na he, you know, he cannot uh, move forward. Ah, he cannot put closure on the issue. Pero ngayon, may mga ugong-ugong, ha? May mga ugong-ugong galing dyan sa Malacanang na Kaya pala natanggal ito dahil uh, na, na, natunugan ni President Bongbong Marcos na either siya ang uh, talagang namumuno dito sa kudeta laban sa Marcos administration at gusto sana nila i-launch ito nung September twenty-one, or kung hindi man siya ang may pasimuno nito, siya ang isa sa magiging beneficiary nito or main beneficiary nito kasi lumalabas ngayon na balak ng mga military officials gawin siyang uh, head ng military junta. Ah, military junta. Kumbaga hindi nila uh, military takeover na ito. Hindi ito pareho sa kudeta nila nila Fidel B. Ramos at saka Juan Ponce Enrile na kahit P N P and A F P ang namuno sa kudeta, pero i-turn over nila yung yung control of uh, government back to the civilian sector. Dito, uh, according to sources, ha? According to sources, dito ang balak nila, sila na mismo mag-take over. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kaya uh, kahit uh, critical tayo paminsan-minsan kay President Bongbong Marcos, kay uh, kay Speaker Martin Romualdez, pero ayaw rin natin na matanggal si President Marcos sa sa kudeta dahil sa tingin natin mas worse yan kaysa sa present situation natin kasi tulad ng sinabi ko sa inyo, one of these days, uh, kung mara- may may kudeta pa, what if uh, sasabihin ng military eh masyado na uh, may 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 dalawang kudeta na na binalik namin sa inyo yung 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 control of government, pero this time subukan muna natin, kami naman ang mamumuno. Ha, tulad yung tulad yung ginagawa uh, uh, diyan sa kwan sa mga, sa Vietnam at saka sa sa Myanmar na kung saan military ang namumuno, military rule, ha? So at ibang African uh, African and Middle East countries. So that's why hindi tayo suportado dito. So ngayon, uh, Na kumakalat ha, itong mga bali-balita na siya nga ang, uh, ang balak gawin head ng military junta. Ngayon, it's becoming clear to me kung bakit uh, nag-resign siya. Ha? Guilty siguro siya at bakit nag-iingay na naman siya. Nag-iingay na naman siya, tinitir, tinitira na naman niya si Claire Castro, kahit tumahimik na si Claire Castro, ay parang inuudyok na naman niya yung military na magalit hindi lang sa I C I, hindi lang kay Claire Castro, but yung boss mismo ni Claire Castro na si President Bongbong Marcos. Ha, in short, parang binubuhay pa nila ulit, binabalikan, binabalikan pa nila ulit yung plano nila na tanggalin sa pwesto si President Bongbong Marcos at mag-establish sila ng military junta or uh, military or kwan daw, revol- revolutionary form of government kung saan ang, uh, ang may control sa gobyerno ay ang kasundaluhan, ha? Or uh, P N P officials. So ngayon, it's now becoming clear to me kung bakit pala nag-iingay ito si Magalong kahit supposedly uh, dapat mag-concentrate na lang siya. Mag-concentrate na lang siya in defending himself in case mapunta yan na yung investigasyon dyan sa uh, Discaya Project sa Baguio. Kasi dapat yan na lang ang asikasuhin niya eh. Pero hindi. Ha? Mukhang, uh, mukhang inuudyok pa niya yung, uh, yung mga sektor galit sa gobyerno o gusto tanggalin ang Marcos government sa pagsasabi na unfairly, ah, pag, pa, pa, ah, tuloy pa niya in, ah, ini-ignite yung galit nila by, ah, by bringing back itong ah, issue ng pagtanggal sa kanya. Kumbaga, ah, parang pinipicture niya na kawawa siya, parang parang ah, hindi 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 trustworthy ang I C I, and also parang hindi tra-, pa, hindi trustworthy si President Bongbong Marcos. Ha? Ah, tuloy na po fuel ito mga itong uh, mga usap-usapan na na talaga nga, ha, talaga nga ay uh, ay may meron nga, ha, it, it, uh, sabi pa sa Ingles, there's more than meets the eye. Kumbaga hindi lang ito simple galit, baka kaya ginugulo ni ni uh, Magalong ang Malacanang at ang I C I ay dahil gusto rin niya na magalit yung Armed Forces of the Philippines at mag-join sa kapwa, kasi marami, marami, mas maraming bata ata si Duterte sa Philippine National Police kung saan nanggaling si Magalong. So parang, parang gusto ni Magalong na tuluyan na mag-join sa kanila. Anyway, yung P N P chief ay bata na ni Imee Marcos. So gusto ni Magalong si, uh, si General Nartatez. So kulang na lang nila yung military Armed Forces of the Philippines component na under, uh, under uh, A F P Chief uh, Romeo Brawner na sinabi never sila sasali. Ha? Although mayroon mga grupo lumapit sa kanila, pero never sila sasali sa any move to establish a revolutionary government or a military junta. So dahil hindi kinagat ng military, tuloy-tuloy ang pag-uudyok ng mga grupo. Ha? At ngayon, sinasabi, kasama si Magalong dito sa mga, sa mga grupo na ito. At uh, uh, sabi pa sa mga source na uh, ang balak ng mga grupo nito ay ilagay si Vice President Sara Duterte bilang transitional leader. Transition lang. Kumbaga, uh, yung ma-, ma-kwan lang hanggang ma- mailagay yung mga bagong opisyale, opisyales, ha? Uh, na uh, kumbaga dito hindi hindi to hindi nagkasundo yung mga grupo na na gusto sana magsama-sama para tanggalin ang Marcos administration. Kasi yung ibang grupo gusto uh, ang military na talaga mag-take over at si Magalong ang mamumuno dito. Yung iba gusto si Sara pa rin as transitional leader. So yung iba wala wala nang wala nang suporta at tiwala kay Sara, lalo na sa Armed Forces of the Philippines. Kaya gusto nila kung matanggal yung mga civilian authority, isama na sa pagtanggal pati yung Vice President. Kumbaga tanggalin ang President, tanggalin ang Vice President, siguro i-abolish rin yung Senado, i-abolish yung Kongreso, magkaka-military rule tayo. So parang nagkakatugma ito doon sa mga earlier reports, ha, yung lalo na yung uh, Pulitzer Prize na kaibigan ko na maraming sources sa Armed Forces of the Philippines na si Manny Mogato, na sinabi na meron rin isang major and very, very powerful religious uh, organization, religious group na kasali rin dito sa mga usap-usapan. Pero yun lang, hindi rin sila nagkasundo dahil gusto ng religious group uh, ilagay yung manok nila bilang presidente na si Sara Duterte. Pero ayaw naman ng mga military military officials. Kaya hindi nga, hindi natuloy kasi sila mismo uh, hindi sila nagkakasundo. Uh, one group wanting uh, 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 Sara Duterte to lead, yung isang grupo gusto sila na mismo mamuno. So buti na lang, uh, greedy sila pareho. So kung totoo ito, uh, nasa sentro talaga si si Magalong, ha? Sa mga kukuru-kuku na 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 moves na ito, ha? So no wonder, ha, nag-iingay siya kahit supposedly, di ba? Kung uh, kung umalis ka na sa I C I, hayaan mo na yung I C I, I C I to function on its own. Huwag ka na magsalita ng kung ano-ano. Huwag, huwag ka na magsalita sa pwede, kung kahit kinukulit ka ng media, sir, ano ba sa tingin nyo noon ginawa nyo sa I C I? Ganon. Ay, tapos na yun. Close book na yun. Uh, ask me of, ask me about other issues na lang. Ganon. Hindi yung hanggang ngayon, parang nagsasalita pa rin siya, parang parte pa siya ng I C I. Ha? Sinas- sinasabi pa niya yung anong mga, mga plano ng I C I, ganon, as if nasa loob pa rin siya. Kaya kahina-hinala itong aksyon, ha, ni Magalong. At uh, nung tinanong naman siya kung uh, merong ba talagang uh, uh, kung may nabalitaan ba siya uh, plan kudeta, ang sagot naman niya, uh, in, impormasyon ng uh, sabi niya, may, wala daw milita, wala daw kudeta talks, pero meron daw uh, parang instability sa military at police. Kumbaga, rest, meron restlessness. Kumbaga, uh, hindi sila happy sa mga nangyayari, sa mga nakikita nilang uh, katiwalian sa gobyerno. So parang gano'n na rin yun, parang kinonfirma na rin niya na meron restiveness, ha? Meron discontent, hindi kontento yung mga military at police, ha? Pero hindi naman yung trabaho nila para maging kontento. Kasi sa totoo lang, under, under the Constitution, they should support whoever is in power, no matter what, whether kontento sila o hindi.
So kung totoo nga ito mga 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 kwan na ito na mga mga impormasyon na ito na emanating from from Malacanang, emanating from Congress, eh lumabas kwan lang pala, parang na nabantay sa lakay pala, nakapenetrate pala ng ang uh, uh, ng isang D D S uh, mayor sa I C I, ha? <laughs> So uh, again, ha, pwede natin tanungin, ano ba talaga yan yan kwan ni, asa ba napupunta yung four point six billion confidential yearly confidential and in-, intelligence funds ni President Bongbong Marcos? Bakit hindi nila natunugan ito early? Pero you don't have to have four point six billion to figure out na noon-noon pa sinasabi ko ito, hindi talaga dapat nilagay si Magalong dyan kasi Duterte boy talaga yan at never pa ito nag-criticize kay Duterte. In fact, sinasabi niya na ang laki na utang na loob niya kay, uh, kay Bong Go dahil daw nagbigay ng medisina nung COVID sa Baguio. Pero hindi naman yung pera ni Bong Go, pera ng bayan naman yun. So, uh, uh, so sana the military should uh, dig uh, deeper sa issue na ito kasi this is a very serious issue, ah, kung uh, talaga nga involved si Magalong sa coup d'etat talks, either as uh, the, the lead, uh, the leading uh, force behind the coup d'etat moves or recipient nito as head of the military junta or the revolutionary government. So, uh, I hope the government will get to the bottom of this kasi uh, pwede lumaki ito, pwede lumaki ang apoy dito. Ha? So, yun lang muna ang pahabol na vlog natin. Ha? Kababalik na lang natin dito sa East Zamboanga Business and Events Place. At marami pa tayong asikaso sa negosyo natin. So, uh, for now, that is our take on this issue. We'll be making more follow-up vlogs on this issue in the coming days. Thank you very much, everyone, for watching. Uh, good evening to all and see you in my next vlog.